Ayan na, Deng.
<laughs>
<laughs> Dali na, Deng. <laughs> Anong masasabi mo, Deng?
Eh, talap buhay.
<laughs> Sarap buhay.
Talap buhay.
Pahiga-higa lang, telpon-telpon pa.
Higa-higa lang.
Igo.
Cellphone pa.
<laughs> Telpon pa mo, may bantay pa, ayon aso.
Oo.
<laughs>
Hi, Matcha.
Na. <laughs> Sarap buhay mo, ha?
Sarap buhay, higa-higa lang.
Kaysa noon, ha? Ano, Deng, sa naranasan mo, anong masarap, ha?
Dati higa sahig lang into.
<laughs> Ngayon?
Ngayon, folding bed, nakatutok pa electric fan.
<laughs> Eh, eh, tumaas naman, di ba?
Oo, tumaas, hindi na sahig.
Oh. <laughs> Di ba nagkaroon naman ng level up? Oh.
Ah, nag-level up na oh.
Oh, di ba?
Ito'y sahig, ito folding bed.
<laughs> Tumaas naman ikaw, ah.
Ay, tumaas nga.
Oh, sarap pa buhay, may electric fan pa, oh.
Electric fan pa. May washing pa dyan.
Aba. <laughs> Habang nagwawashing, eh, nakahiga, nagtitilpon.
Ah.
Wala na, wala na, wala na hilap.
Wala na. Wala na.
<laughs> Wala na hilap.
Ah.
Uh, wala na, walwa na.
Saan ka pa?
<laughs> Saan ka pa?
Nag-level up.
<laughs> Level up ka naman talaga. O, diga.
Nag-level up na ako. Nasa taas na, oh.
<laughs> Nasaan ka?
Wala na sa sahig. Ito na sa taas.
<laughs> Oh, o di ba't di ka naman na naglalabada? Nagkaano ka na, ah?
May naglalabada, nag-aantay pa.
<laughs> Oh, may tubig ka pa dyan, santambak.
Oo nga.
Hindi ka na nag-iigib. Saan ka ba nag-iigib noon, Deng?
Sa puso.
Hindi noon, ah, kila ano? Kila, sino pangalan yan? Sila Maring ano? Di ba nagdibomba tayo noon?
Dati Inday.
Dibomba?
Oo.
Oh, o di ba level up ka naman na talaga?
Oo, hindi na ako nagigib.
<laughs>
Dahil sa pag-ibig ko, hindi ako nagkaanak. Bumaba na sobra ang matris.
<laughs> Hindi ka na nagkaanak. <laughs> Oh, tamo, talap buhay, nagwawashing, naka-electric fan pa. Saan ka pa?
Nakatelepon pa.
Washing na, naka-electric fan pa, nakahiga pa. <laughs> Hindi na planggana, ha?
Hindi na.
<laughs> Dati-dati, di ka't nasama ka kay inay. Di ba? Doon noon. Nagtitin, nag-aano?
Laba.
Naglalaba. Hirap nga natin noon, di ba? Grabe. Sobra. Oh. Thank you for watching. <laughs>